<laughs> Tatago ng mukha. Kinain mo ba ito? Ano, maanghang.
Alin?
Tay-tay ka talaga eh.
Ano maanghang?
Hotdog.
Maanghang ba yon?
Huh?
Ayaw magpakita eh, oh. Binibidyo ko eh. Ayun. Hmm. Pogi. Singkit na singkit ka. Ha? Sino kamukha mo? Ha? Sisilip niya kung nasaan ako eh.
<laughs>
Kitang-kita sa video, oh. Kitang-kita. Tinawag, kita-kita yung pagsilip niya. Kitang-kita yung mata niya eh, oh. Ano yun? Binuksan mo ba? Para sa, sa kabila. Nagpasok ka uli ng isa? Naubos yung gatas? Nandun sa loob.
Hmm?
Nasa loob.
Hmm.
Lagi na lang sargang-sarga tong batang to. Nagtatakip ng mukha. Ay, ang bata nagpapapampam. Nicole. Nicole. Nicole Kane. Kane? Kane. Kane. Kitang-kita balingusan sa tagiliran eh, oh. Oh. Parang ano eh, oh, tangos ng ilong eh, oh. Kamukha ni Mami eh.
Kainin.
Yung tatay mo, ayun no, bising lumalamon. Ah, oo, oo, oo. Sige, lamon. Sige. <laughs> Hmm. Ito naman isang to, kadedede lang. Mhm. Pa-post-post. Mhm. Pasilip-silip. Mm, tinatanggal ang kumot. Mhm. Nabugnot. Mhm. Mm, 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 mm. Gising na gising. Gising na gising. Si Micoel. Ano? Gising na gising ang batuta. Oh, natingin naman sa camera, oh. Chismoso. Ikaw ba chismoso? Naku, nainis, nainis, nainis. Oh. Naku, nainis. Silip-silip ikaw dyan, ha? Ah. Sino ba sinisilip mo, bunso? Hmm.
May salin kaya siya? Hindi tayo tayo.
Hindi pa yan kita. Sigurado, may taling ang tatay, may taling ang nanay. <laughs> Kasi ako, one year old nang lumabas eh. Gising na gising ang batuta, oh. Sino-sino? Hindi mo ito pinadighal, no?
Hindi pa nga.
No? Sino-sino kayo? Wala na. Tingin na lang siya.
twenty-nine lang ngayon, di ba?
Ha?
twenty-nine.
Oo, bakit?
Ba't may halo na? Ay, maghapon ito nakasaksak.
Alin? Yan? Hindi, nalobat yan kanina eh. Alauna na ako nakapag ano eh.
Ang galing ng saksak ko puno na. Hindi na ang battery.